Yo, what's up guys? Welcome back to our channel. At syempre, nandito na naman tayo sa ating favorite place. Yan. Ganda talaga rito, no? So, yung gagawin nating video ngayon, yan, gagawa tayo ng informative video na makakatulong sa inyo, na magga-guide sa inyo kung ano ba talaga ang Dubai. So, kung kayo ay nasa Pilipinas or nasa ibang bansa na nagpaplano o nangangarap na makapunta rito sa Dubai para manirahan at magtrabaho. So para sa inyo ang video na to, tapusin nyo to. At marami kayong matututunan, marami kayong dagdag kaalaman, yan, para magga-guide sa inyo sa mga desisyon nyo sa mga hinaharap. Maalikabok! Nakabok! Unang-una, shoutout sa mga ano natin, sa mga kasama nating mga OFW sa mga panig ng mundo. Yan, mabuhay kayong lahat. Ang ganda ng sunset dito. No? Di ba? Payapa eh, no? Tapos andito si Burj Khalifa. Ayun. Yan, Burj Khalifa guys. Yan, pinakamataas na building sa buong mundo currently. Ang pag-uusapan natin ngayon yung mga pros and cons. Ano ba yung mga dapat at di mo dapat gawin pagka nandito ka sa Dubai o kahit saan mang Emirates. Oh, by the way guys, bago tayo magsimula, ano ba ang Dubai? So, ang Dubai po ay hindi bansa. <laughs> Ang Dubai po ay part ng UAE. Yung bansa po is UAE, United Arab Emirates. So, it consists of 7 Emirates including Dubai. So, ang Dubai po ay isa doon sa mga 7 Emirates. Unang-una po, nandiyan po yung Dubai, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah, Fujairah, at syempre yung pinakahuli, yung capital of United Arab Emirates, which is yung Abu Dhabi. So, syempre pag lilipat ka dito sa bansa na to, meron kang mga ginagawa na hindi mo dapat gawin dito, na bawal talaga. So, kung pupunta kayo dito sa Dubai o saan mang panig ng UAE, yan, meron kayong mga batas na dapat sundin, na dapat hindi nyo ginagawa pag nandito na kayo. Unang-una yung pag-ihi.
Yung pag-ihi sa tabi-tabi, yan, bawal po yan. Sa Pinas, pag may nakita ka na madilim na kanto, pwede na <laughs> ihian. Dito po bawal yon. So magpa-fine ka doon ng nasa 500 dirhams yata yung fine nun. Tapos syempre yan, yung ano, yung lagi nating nakaugalian, yung pangit man pakinggan pero nakaugalian natin gawin sa Pilipinas. Pero dito bawal po yung number 1 po yung jaywalking. Bawal po tumawid kung saan-saan dito. Doon lang po sa pedestrian lane. Kasi po pag nahuli po kayo, yan, 450 po ang fine yan. By the way po, yung mga nanghuhuli po dito, mga naka-civilian po yan. Kung tawagin po sila ay CID. So hindi nyo sila mapapansin, nakahalo lang sila dyan sa crowd. Hindi sila naka-uniforme ng police. So mga CID po, pagka may violate kayo na rules dito sa kalsada, ayan, huhulihin po nila, kukunin yung Emirates ID nyo, bibigyan kayo ng fine. Tapos yung, ayan, ito yung kagaya nito, yung sa sasakyan, yung driving without license po, nasa 5,000 po ang fine yan. Ayan, kung mapapansin nyo po, sa Dubai po napakalinis. Kasi bawal po magtapon ng basura dito kung saan saan. Ayan, pagka nahuli ka, 500 pesos, dirham pala. <laughs> Ayun, tapos ano pa ba, yung marites, yan, bawal po yan, bawal na bawal po dito yan sa UAE. Yung pagchichismis, yan, lalo na yung paninirang puri, yan, bawal po yan. Sa social media po, bawal pong siraan ang kapwa mo residente dito sa UAE. Bawal din po yung sa atin uso yung ano eh, pag may kalokohan yung government employee or government, ang tawag ba doon, yung mga taga-gobyerno, mga politiko, ginagawa nila ng mga ano eh, kung ano-anong jokes. Dito po bawal po 'yun, bawal na bawal po dito, hulihin po kayo ng pulis. Yung pagpapakalat po ng mga public pictures, pagpapakalat ng mga pictures ng mga aksidente or ng mga away, mga ano, bawal din po 'yun. Hinuhuli po ng pulis 'yun. Tapos sa public transportation naman po, sa Pilipinas, may nagtitinda pa ng mga ano eh, ng mga pagkain sa bus, di ba? Mga mani, tubig, mga itlog ng pugo, chicharon. Dito po bawal na bawal po 'yun. So pag sasakay kayo ng public transport, bus or metro, lalong-lalo na bawal na bawal po kumain diyan at saka matulog. May fine po 'yan. Tapos yung mga pag salary day, yan, yung mga nagmamaoy, yan. Bawal na bawal po tayong uminom in public.
So, dito po sa Dubai, legal naman po ang alak dito. Nakakabili tayo ng alak. Kukuha lang po kayo ng lisensya. Pero, bawal po mag-inom dito sa public. Tapos, syempre, dahil ang UAE po ay isa pa ring Muslim country. So, medyo conservative pa rin po talaga ito at bawal po yung ano, yung kung may jowa po kayo dito, bawal po yung mga PDA o public display of affection. Hindi naman hinuhuli, meron naman ako nakikita pero syempre mas maigi nang umiwas. Syempre kung talagang nagmamahalan kayo, pag uwi nyo na lang ng bahay. <laughs> Okay, so pag-usapan naman natin yung puro negative eh, no? Puro bawal eh, no? Pag-usapan naman natin kung ano yung maganda dito sa Dubai, sa UAE. So ang maganda ho dito, lalong-lalo na dito sa Dubai, napakarami pong tourist. Napakaraming tourist attraction. So hindi ka mauubusan ng pupuntahan mo dito. Hindi ka maboboard. Ibig sabihin eh, kung maboboard ka, labas ka lang ng bahay, ang dami mong pwedeng puntahan. Ang daming magagandang parks, magagandang mall. Yun nga lang talagang bawat labas mo talaga, pera yan, magastos. So kalma-kalma lang mga kaibigan. Tapos dito po sa UAE, actually hindi lang sa UAE, karamihan ng bansa dito sa Middle East, ayan, wala po ditong mga kalamidad. So wala ditong mga lindol, walang mga bagyo. Nung nakaraan meron eh. Last year meron ng bagyo eh. Pero napakadalang po nun. Dahil lang yun sa climate change siguro. Hindi naman talaga naulan dito, pero last year, so last 3 months ago, lakas ng ulan dito, bumaha dito. Isang araw lang po yun. Tapos ang isa pa sa maganda sa Dubai, ayan, napakalalaki ng mga kalsada dito. Tapos very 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 accessible po yung mga public transport, kagaya po ng mga bus. Ang dami pong bus dito. Tapos meron tayong metro train. Yan, makakalkula mo kung ilang minuto yung aabutin mo sa biyahe. So syempre yung mga pag sumasakay ka ng bus, meron po mga designated bus stop, doon ka lang pwedeng sumakay at bumaba. Hindi ka pwedeng pumara sa gitna. Yon, at syempre ang pinaka-importante yung internet speed po dito sa UAE, sa buong UAE, hindi lang sa Dubai, napakabilis po niya. Ngayon po hanggang 5G na siya. Comparing po, <laughs> dyan, ewan ko kung maganda sabihin eh. Compared sa Pilipinas, sobrang laki ng pagkakaiba po. Ang internet dito sa UAE, sobrang bilis, sulit. Yan, mag-enjoy ka talaga. Kahit buong araw ka mag-social media or kahit heavy works pa yung ginagawa mo. Uploading, downloading, lahat, mabilis. Yun nga lang, mahal. <laughs> Mahal po ang internet dito. At ang isang advantage din dito sa Dubai, pag nagtrabaho po kayo dito na nanirahan, makakahalubilo po ninyo yung mga iba't ibang klase ng nationality, iba't ibang kultura, yan.
Ang dami dito. Iba, ano, ang daming bansa na magkakasama nagtatrabaho dito sa UAE. So matututunan nyo yung mga kultura nila, yung mga lengguwahe nila, yan, matututunan nyo po yan. Marami kayong magiging kaibigan. Ayan, tapos yung pag dito na kayo tumira, syempre kukuha kayo ng bahay, marami po kayong option. So magsisimula po yan sa bed space. Ayan, meron po tayong bed space. Meron din tayong partition. Ayan, partition po, pwede kayong pumili kung gaano kalaki. Kung pang couple or pang single. Ayan, pwede rin kayong kumuha ng isang kwarto. Pwede rin kayong kumuha ng isang flat. Tapos kung dito ang mapipili nyo sa Dubai, kung dito nyo po mapipiling tumira sa Dubai, kung kayo po ay kumakain ng pork, yan, available po siya dito sa Dubai. Sa ibang Emirates po, bawal po yun. Dito available kahit saang tindahan, makakabili ka rito. Yun, at syempre ang pinaka gusto ko sa lahat, yan, pinaka gusto ko sa lahat dito sa Dubai, lalong-lalo na po ngayon, meron na kaming anak, meron na kaming baby. Sobrang safe po dito sa Dubai. Kahit anong oras, kahit saang lugar ka dito pumunta, hindi ka mahaharang dito, hindi ka ma-hold up. Walang tambay dito sa kanto, no? Walang-walang mga nagtitrip, yan. Lahat po ng tao dito sa Dubai, karamihan po talagang takot sa batas. So lahat po dito sumusunod, naninirahan ng payapa, yan. Kahit nga iwan mo yung, kahit maiwan mo yung cellphone mo sa table or halimbawa, naiwan mo yung, halimbawa yung sasakyan mo, naiwan mo bukas, naiwan mo yung susi sa loob, hindi yan itatakbo. Cellphone mo, naiwan mo sa table habang kumakain ka, mas malaki yung chance na makukuha mo pa siya ulit. Kung wala man siya dun sa mismong pwesto, binabalik nila sa ano, sa lost and found. Tapos kahit umuwi ka ng 10 oras ng gabi dito, kagaya ni Rhea, umuwi siya minsan late night na, 10 PM, 12 midnight. Safe na safe yan. Kahit hindi ko na siya sunduin, makakauwi siya ng payapa. Alam namin hindi siya mapapano. Kasi kasi kahit gabi na dito guys, lalo na yung mga part na Rigga, Burjuman, Deira, yan. Kahit gabi na dito, marami pa rin tao. Lalong-lalo na yung part ng Rigga. Nako, 24/7 yun. Di yata natutulog mga tao doon, eh, no? So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa panonood. At kung may iba pa kayong gustong pag-usapan about dito sa buhay sa Dubai, i-comment nyo lang dyan sa baba, sa comment section natin, ano. At syempre, huwag kakalimutang i-like and share yan. Paki-share po yung video na to para makatulong sa mga nagpaplanong manirahan at magtrabaho dito sa Dubai. So yun lang po para sa araw na to. Maraming maraming salamat. Ciao. Bye bye guys.